Late na nga itong upload na to kasi ito pa yung araw ng bago magpasukan, inayos ko yung mga gamit nila. So ito nga pala lahat ng mga napamili ko noon bago magpasukan. Ito yung mga naipon kong gamit nila paunti-unti. Itinataon ko kasi yung checkout nito mga gamit nila pagka meron akong voucher. Tulad na lang nitong bag ni Gia, 821 pesos yon. Na-checkout ko na lang siya ng 691 pesos. Ang mga bata ngayon, napakahilig talaga sa Sanrio characters. Last year nga, Melody yung gusto niya. Ngayong taon naman, Cinnamoroll. 98 pesos ko na lang nabili itong pencil case niya. At dito naman sa notebook, 149 pesos to, 8 piraso na. Binalutan ko lang to ng self-adhesive na mga plastic cover, tapos naglagay lang din ako sa loob ng mga subjects niya. Dito naman sa papel, pina-customize ko to, 50 pesos, isang pad paper at tatlo nga yun. Ayaw niya pala ng color, kaya naman ganitong color pencil na lang yung binili namin. At eto, inisa-isa ko nang ilagay dito sa loob ng bag niya. Eto ang wallet niya, wala namang laman. Naglagay nga lang pala ako dito ng 30 pesos. Actually, may baon talaga sila. Tuwing sahod ng asawa ko, binibigyan sila ng tig 200. Bali, 20 pesos siya per day, pero hindi ko na pinagagalaw sa kanya at iniipon ko na nga lang yun sa bank account nila. Since last year, ganun ang ginagawa ko kasi nagpapabaon ako sa kanila ng pagkain. Para mas cute yung bag niya, naglagay lang ako dito ng Cinnamoroll keychain at eto naman bigay ito ng lola niya na pinabless dun sa may Antipolo. Then dito naman sa likod, kinabit ko lang yung alcohol sprayer niya. Wala pa naman masyadong gamit si Gia, konti lang yan kasi nga grade 2 pa lang naman siya. Cute na cute lang din talaga ako sa mga bag na binili ko para sa mga anak ko. Ito naman yung para kay Sena. Ang ganda naman itong bag na nabili ko para kay Sena kasi may back support. Yung parang hindi mo masasabi na sa online mo lang siya nabili, para talaga siyang pang mall quality. Kasama na nga pala lahat ng accessories na kasama dyan. Pero nga lang dito sa bracelet na binigay din ng lola niya na pinabless sa Antipolo. Etong pencil case niya, hindi talaga ito yung unang pencil case na binili ko. Free sample na lang. Yung una, binigay ko na lang dun sa pamangkin ko. Ito naman mga laman ng pencil case nila tulad ng ballpen, mga lapis, mga pambura, glue, gunting. Binili ko yan sa National Bookstore. Sa papel niya, pina-customize ko din to. Etong 1/4 paper, 35 pesos yan. Yung lengthwise at crosswise, 50 pesos. Yung intermediate naman, 85 pesos. Mas makapal nga yun than the usual na ginagamit na papel. Yun nga lang, per pad, eh, parang 50 pieces lang. Dito naman sa mga notebook niya, puro talaga to capybara kasi yun yung request niya, kaya halos na magamit niya, eh, puro capybara talaga. Pwera nga lang dun sa notebook niya kasi ganun na yung ginagamit sa grade 5. At ito naman mga pang-highlighter, bigay pa to ng Ninang Roma niya nung last year. Ito nga palang bag ni Sena, nabili ko yan sa halagang 685 pesos. Color pencil nga rin pala yung pinabili niya at dito naman sa ruler, yung ganito yung binili ko para hindi kagad nababali. Sa wallet nga, yan pa rin yung gamit niya last year at ganun din yung laman, 30 pesos. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.